Hello mga ka-super kasari! Nandito ako sa Puregold ngayon kasi may weekday promo sila kaya mag-a-avail ako. Pero bago ako nakarating dito, ang dami ko munang dinaanan kasi nga birth month na ni Madam. So malapit na ang birthday ni Madam. Next week na, invited kayo. Kung makakapunta kayo, huwag na kayo magpasundo. Ah, uh-uh. So ito nga, kasi ang sakit ang loob ko, kakaisip. Ang dami ko naisip. Sabi ko, gusto ko mag, kahit pa paano maghanda sa, syempre forty na ako, di ba? Kailangan memorable, oo, di ba? So, nagkataon kasi nga, kasali ako sa paluwagan. So, tinaon ko talaga na gusto ko sumahod sa birthday ko kasi gagamitin ko nga pang birthday. Pero, pero wala pa akong plano na basta gagamitin ko. So, ngayon, sabi ko, gusto ko sa bahay mag-celebrate, mag-invite, ganon. Tapos sabi ko, siguro order na lang ako ng food, ganyan. Order na lang ng mga kung ano-ano pa. <laughs> Tapos, kakaisip ko, dami ko iniisip. Sabi ko, ang dami pa palang kailangan, ganyan. Sabi ko na, mag-inquire nga ako dun sa pinakateringan ko dati nung birthday ni Jam, nung seventh birthday. Yun, inquire, inquire. Tapos ito na, <laughs> andito na. Oh, oh, nakasettle na tayo agad-agad, di ba? Tapos, nanghiram na lang ako ng tent tsaka upuan sa barangay, pero kulang. So, magre-rent na lang ako. And then, ang team kasi natin is party-party, disco-disco, mga ganon. So, nag-rent ulit ako ng ano, sounds and lights. Oh, syempre, para happy naman, di ba? So, ayun, galing din ako doon. Ito, may mga perma-perma, may mga kontra-kontrata. So, ayan. Tuloy na tuloy na talaga. Eh, pag down payment na tayo, kailangan na talaga matuloy ito. Oo. So, ano lang naman yung aking inabil na package. Eh, for fifty packs, fifty persons, okay na siguro yun. Siyempre, mga kapitbahay ko lang naman, tapos yung mga inimbita ko mga kakilala natin, eh, kung makarating sila, edi okay. Diba? Kasi syempre, mga kakilala natin, eh, malalayong lugar na. Syempre, yung kamag-anak natin, o kung makarating sila, di thank you so much, di ba? Kung hindi, di okay lang din. Syempre, maintindihan din naman natin kasi magkakalayo na tayo eh. Mga kakilala natin noon-noon, sa probinsya, sa ibang bansa, malayong lugar, o di ba? Gustuin man natin sila invite, eh, malayo eh, di ba? Huwag na lang natin pilitin, oo. So, uh, basta, ang venue naman sa Rosia Mini Mart, o sa labas. Uh, gusto ko lang party-party, gusto ko lang wala akong iniisip, gusto ko lang mag-enjoy. Kaya nga, ito nga, diba, dahil sa sahod naman tayo ng paluwagan, syempre, dadagdagan na lang natin <laughs> ang ating commission sa TikTok. Oo, thank you so much kay TikTok talaga dahil kahit papaano eh, nag-earn tayo ng commission doon basta nakakabenta sa aking mga showcase, sa aking mga pinopromote na product. So, meron tayong commission. Kaya ito, <laughs> party-party! Aha! Tapos bukas, naka-schedule si Manang magpa-reband. Kala, ay, sana all talaga, madam. Oh, ikaw na talaga, madam. Oh, di ba? O, di pagbigyan nyo na. Birthday, birthday ko na to. Oo, oh, ako na to. Oo, oh, gusto ko lang mag-enjoy. Gusto ko naman ngayong fortieth birthday ko is isipin ko naman yung sarili ko, di ba? Pasayin ko naman yung sarili ko. Deserve ko naman yun, di ba? Hindi naman siguro ko ikakamatay nyo. <laughs> O magpa-buffet ako, di ba? Ganun. Oo. Pero buffet setup lang yun. Hindi ko na kinuha yung full package, yung mga upuan may ano, wala na kasi. Gusto lang buffet, yung may pagkain, di ba? Hindi na ako mag-iisip maghugas ng plato, mga ganyan. At least hindi naka-paper plate, mga ganon. Ay, so excited. Basta ako di-disco-disco ako. Ah! Naka-schedule din ako magpa-studio.
<laughs> Dami kong alam, nakakaloka. <laughs> So, ito ginagawa ko to all by myself, nakakaloka, di ba? All by myself talaga. O siya, pasok muna ako sa Puregold. Baka maubusan ako ng weekday promo. O siya, o, chika na lang tayo soon! Punta kayo, huwag na kayo magpasundo. O, di ba? <laughs>